Marami na pong aksidente ang naganap dahil sa impluensya ng alak. Kadalasan ay epekto nito dinadala habang buhay. Katulad na lamang po ng nakilala naming taxi driver na si Mang Antonio, isang halimbawa po ang kanyang kwento sa kasabihang laging nasa huli ang pagsisisi. Aksidenteng natapunan ng silver cleaner sa mukha si Antonio noong Disyembre taong 2011. Ang kaliwang mata na lamang niya ang tila nakaligtas.
Nagpainom yung operator ko, di umuwi na ako. Hindi ko naman namalayan sa kalasingan ko, yung panglinis ng silver, andun pala sa may ulunan ko, nasagi kong ganon. Tumapon, sama naman ng pagkatapon, diretso pa naman sa mata ko.
Dahil sa pagmamadaling makapunta agad ng ospital, hindi nahugasan ng mabuti ni Antonio ang kanyang mga mata. Ito ang pagkakamali na nagpalala sa kanyang kondisyon.
Chemical burn is one of only two real ophthalmic emergencies. No? The other one is central retinal artery occlusion. Parang stroke ng mata yon. Chemical burn, if you sustain it now, kunyari may tatalsikan sa mata, mali yung dediretso ka sa ospital nang wala kang ginagawa. Kasi yung time from the home to the hospital na 10, 20, 30 minutes, that's very, very important. No? Yun yung time na kailangan hinuhugasan mo yung mata.
Bagamat may naaaninag pangliwanag ang natitirang mata ni Antonio, wala namang kasiguraduhan na maibabalik pa sa normal ang kanyang paningin. Pero sa likod ng madilim na katotohanan ito, may nakatanaw pa ring pag-asa para kay Antonio.
His 30s, he's earning, no, for his family. He has 3 kids. One eye is already blind. I mean, natanggal na yung isang mata. But if we do something, no matter how little the chance is that he can see again, there's still a chance.
Bukod sa paningin, ay ninakaw rin ng aksidente ang kabuhayan ni Antonio bilang taxi driver. At sa ngayon, umaasa na lamang sa tulong ng asawa.
Yun po, kahirapan. Mga anak ko po, minsan hindi na makakain ng maayos. Nagugutom na. Yung baby ko rin po, minsan walang gatas. Minsan maghapon din sila nakakadede. Kasi wala rin kaming maano. Yung tatay ko, ano na, minsan lang po din kumita pag ano. Tama na panggastos sa bahay namin.
Isang taong gulang pa lamang ang bunso ni Antonio na si Princess, kailangan niyang paningin para makita ang paglaki ng kanyang mga anak at nang mabigyan sila ng mas maliwanag na kinabukasan.
Doon sa mga may matatabang puso, kung kwan, humihingi ako ng tulong nyo, pangunawa. Sana matulungan nyo kami.
Ayon po sa mga dalubhasa, bukod sa luha, tubig at mga gamot na bilin ng doktor, wala na po tayong dapat ilagay sa ating mga mata. Maraming salamat po kay Dr. Tonton Pascual at sa Eye Referral Center na sumuri kay Antonio sa lahat po ng mga nais magbigay ng tulong o pag-asa sa paningin ni Antonio. Maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan. Pwede rin po kayo magdeposito sa aming mga bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier o mag-log on sa www.kapusofoundation.com.